Makita na ron, nalaga na magkuha na.
Oo.
Palo na.
Operasyon tayo. Ito panibagong vlog ito, ay, idol. So, ano yan, no? So ito, ano to, pabitin-bitin lang tayo mga muna, no? So bago kayo mag-nood, ay subscribe muna sa may subscribe sa baba dyan, tapos i-click mo yung batingting dyan para mapanood mo agad at i-share mo na rin, no, idol? Para kumalat yung ano natin, kapangyarihan. Yung balat mga idol, baka na,
Kapal na.
kumukontra na yung panit.
Hmm?
Kasi nalagyan na kasi dati to, yung kalaman. Nagkaano ulit. Wala. So dahil sa gunting, wala. Walang hunit-hunit. Sakit?
Dili.
Okay, butas na. Oh. Dito lang ano, dito lang yan, mapanood ha. So, <laughs> dito lang kami sa Alma Residence, no? Dito sa General Santos City. Yan. Tapos, maglalagay na tayo ng 8 mm. Yan. <laughs> Yan. Ang ilalagay natin to anim na stars, anim na bulitas. Dahil gusto ni Mrs. marami raw. Para pag sumigaw, butas yung kisame.
<laughs>
<laughs> Alam?
Oh.
Gusto pag sumigaw ng A, yung magka-crack yung pader ba? <laughs> Parang nilindol. Crown yung ano natin. Nilagay natin. Ano? Crown yung nilagay kay Idol. Ayos. O, tingnan mo Idol, oh, crown. Ha? Yan na.
Hmm.
Ito.
Uy.
Oh, yeah.
Ayo.
So ito, pangalawang balik to ni Idol. Pangalawang balik to. So ngayon, tawag nito upgrade. Tatahiin na natin. O, itong pantahin natin, ano to? Kusang natutunaw to. Yan. O, ito, di makita, Idol. Tanggalin ko itong ribbon. <laughs> Di makita ba? Puta. Baka may ulo ng titi matahi.
May kadi pa na maigong ugat, boss, no?
Ha?
May kadi pa maigong ugat.
Ah, dagan ng ugat ni Idol.
Ha?
Ang dagan ng ugat. Dagan ngayon ang wala pa naigo eh.
Wala pa maigo.
Kanang dagan kaya katong nag-inquire tapos pag dumating ako dagan ng gani puta ugat pa kaya. <laughs>
Oo. Si GC, <laughs> si ingon na, boss, kanang kailan darating mo, boss? Magpalagay na ako, boss.
Ayun.
Ya, pag dumating na, oh, wala nang kan sa GC.
Tahimik na.
Tahimik. <laughs> Tahimik na.
<laughs> Yan. Yan, yan. Tahimik na sila. Okay. Natapos rin. Walang bakas na dugo. Ah. Yan. Good.
Salamat, boss.
Ngayon, oh, tapos ngayon, gusto manood? Gusto <laughs> manood? Ito. <laughs> Ah. Ay, mag-Gcash muna kayo. Gusto mo manood? <laughs> Okay, Idol, ano masabi mo? Masakit ba?
Hindi, hindi, hindi. Satisfied po, satisfied.
Satisfied?
Oo.
Oh, ayan.
Walang ano, walang kahit kunting sakit, wala talaga. Wala akong naramdaman.
Oh, wala. Oh. Kung sa Bisaya, oh, wala gyud sakit.
Satisfied. Satisfied po ako.
Oh,
Kaya magpabulitas na ni Boss Bantam.
yan.
Legit ang solar ito.
Ayan, pero wala na.
Wala. <laughs> Zero ngayon.
Takbo. <laughs> Zero wind. <laughs> Okay. Okay.
Oh.
Oh, subscribe sa mga ano, mga yung manonood dyan, subscribe naman. Huwag yung nood lang, nood lang para gumanda ng buhay ni Bantam. <laughs> Okay. Okay, thank you, thank you.